Magandang araw sa inyong lahat. Alam nyo ba na ang dahon ng mangga ay hindi lang basta dahon? Ito'y isang mahalagang kayamanan ng kalikasan na matagal nang ginagamit ng ating mga ninuno. Nakakamanghang isipin na ang simpleng dahon na ito ay punong-puno ng mga sustansya at benepisyo para sa ating kalusugan. <laughs> Sulat, una sa lahat, ang dahon ng mangga ay mayaman sa antioxidants na tumutulong protektahan ang ating katawan laban sa mga free radicals. Ito ang mga sangkap na nagpapabata sa ating mga selula. Kung nahihirapan kayo sa pagtulog, ang tsaa ng dahon ng mangga ay maaaring maging natural na solusyon. Bago tayo magpatuloy, i-share ko itong Seaways Household Multifunctional Cleaner 500G is formulated with corn and soybean extracts, i.e. plant-based ingredients. It's described as mild, non-irritating, and safe, ideal for use around children and food areas. The cleaner claims a 99.9% bacterial removal rate and is suitable for daily cleaning tasks, including microwaves, dining tables, and hard surfaces. At balik tayo sa ating topic. Ang mga compounds na matatagpuan dito ay may natural na pampakalma na epekto, tumutulong sa ating magkaroon ng mahimbing na tulog. Para naman sa mga naghahanap ng paraan para mapabuti ang immune system, ang dahon ng mangga ay sagot sa inyong pangangailangan. Mayaman ito sa vitamin C at iba pang nutrients na nagpapalakas ng ating resistensya laban sa mga sakit. Ang mga diabetic ay maaari ring makinabang sa dahon ng mangga ayon sa mga pag-aaral. Nakatutulong ito sa pagkontrol ng blood sugar levels. Pero tandaan, importante pa rin kumonsulta sa doktor bago gamitin ito bilang supplement. Para sa mga nagmamalasakit sa kanilang balat, ang dahon ng mangga ay may anti-inflammatory properties na nakatutulong sa pagpapagaling ng mga pamamaga at skin irritations. Pwede itong gamitin bilang natural na face mask o kaya'y inumin bilang tsaa. Napakadali ring gamitin ang dahon ng mangga. Pwede itong gawing tsaa. Hugasan lang ang mga malilinis na dahon, pakuluan sa tubig at ready na. Pwede rin itong patuyuin at gawing powder para sa mas madaling paggamit. Pero tandaan natin na kahit gaano kagaling ang dahon ng mangga, importante pa rin gamitin ito ng may wastong salamat sa inyong oras. Kung gusto nyo pang matuto tungkol sa mga natural na remedyo at kakaibang gamit ng mga halamang gamot, i-like at mag-follow, I share din sa inyong mga mahal sa buhay para mas marami pang Pilipino ang makinabang sa mga biyaya ng kalikasan. Hanggang sa muli, ako po si Nick.